So we're here at Puregold, uh, La Union, San Fernando City. And try natin na uh, mag-grocery dito sa Puregold ng San Fernando. Ayan si ate. At si Nisaya, si mama. Okay, sige.
Gusto mo yung palaman, anak.
Oh, tingnan natin kung paano mag-grocery.
Mama, bili nga tayo dito. Oh, dito mamaya. Ako na yun.
Sige, tingnan natin kung paano mag-grocery yung mga batang ere.
Hmm. Oh, hindi na.
Huwag na. Huwag na, ayun o, kumuha na ako. Ayun, pila.
Oh, yan na maganda. Walang tuna.
Ayun o.
Nutella.
Oh.
Matata. Mm. Mama, Swiss Miss me. Swiss Miss. Papa, tingnan mo, Swiss Miss.
Oh. Wag yan anak, hindi yan kailangan natin.
Ayoko ng cheese.
Ayun o, gatas.
Oh, gatas tayo.
Birch tree, please.
Hindi yan.
Birch tree. Yeah. Ang alata.
Ito oh.
Birch tree.
Ano?
Ano na lang to? Hindi. Ayan, yan, yan.
Pang...
Ilan?
San? Ilan yan ba?
Ilan kukunin ko?
Hmm, is ready. Sige, isa lang.
Mama.
Tara, tara.
Anong kasunod?
Doon na tayo sa biscuit.
Biscuit. Next, ang mga biscuit.
Pesque.
Here?
Ovaltine biscuit.
Mama. Tingnan mo.
Ayan oh, one thirty na agad.
Cookie. Hmm.
Dito, tingin tayo pag may sale.
Cookie.
Ay no.
Mm.
<laughs> Ate.
Hindi yan anak. Doon na. <laughs>
Nako, napako ang tingin.
Saya.
Ano?
Calling the attention of Jay Cariaso, merchandiser.
<laughs> Napako ang tingin. Doon anak.
Please proceed to W one. Jay Cariaso, please.
Gusto mo yan.
Yung ibang Open ah, maka ano ka. O, yan oh.
Ayan.
Ito.
Kuha ka.
Hmm.
Tara na.
Anong next?
Ay, oh, may nakasale dito oh.
Ano?
Patingin nga natin. Ano yan? one fifty, dalawa. Ah, may kasama na siya. Meron na yan. one sixty tuloy.
Tigas. Wag me. Mama, prutas, prutas.
Huwag na dyan.
Eh.
Dito, dito.
Doon na tayo bibili ng prutas, anak, sa anong bayan.
Paigid mo na.
That smell.
Oh.
Abasog ka. Ang galing ah.
Tingnan mo, Papa, may tinda dun siya. Ha?
Hmm.
Masarap na.
Tara. Anong tinitingnan mo dyan?
Ganun. Ito lang.
Ah. Uh, Teka dito.
Ay, galing. Magkano? Nakabaon bundle. Oh. Magkano yun?
Ito nga, oh.
fifty na. Ano?
Kombi!
Rebis ko. Baka ito. Pero ito, wala naman.
Kombi!
Maganda sana, oh. Ganyan na siya, oh. Magkano kaya ito?
Kombi! Kombi!
Ayan, may price ah. Ano yan? Hindi yan sa kanya.
Hindi. Hindi ko alam kung magkano.
Ano siya? Less, ano?
Baon bundle. Uy, save up to twenty pesos.
Save up to twenty pesos daw.
Oo. Hindi alam kung magkano. Huwag na yan, anak.
Sana.
Matamis masyado yun.
Ano? Oy, guya.
Guyo, ito masarap to. Kaso ang mahal.
Why that? Hmm. Yan sana.
Tara, tara. Ano na?
Guya.
Doon na, ate. Balik na doon. Babayad na tayo. Yan lang kinuha natin.
Hmm.
Ang kunti.
<laughs>
Hey.
Mama, chips na.
Konti lang. Konti lang naman ang kailangan natin, anak.
Eh dito, bili tayo. Iinumin natin pag-uwi.
Olive oil.
Ayan.
Oh.
Ano yan?
Oo.
Sito? Ito.
Ito. Ito.
Ito.
Tingnan Minute Maid, fifty-six.
Ha?
Bili tayo, lagyan natin yelo pag uwi.
New.
Saan?
Opo.
Ito, oh.
<laughs> Huwag yan, anak.
Ate, cool and clean peach.
Oh! Ay,
Mama, peach, oh.
ito, fifty-six.
Me.
Minute Maid.
Oh, one liter.
Wag.
Mm.
O tayo isa.
Sige.
Masarap to.
Ito may oh.
Lagyan natin ng ano.
Mugu-mugu.
Hindi.
Hmm.
Kawawa si Papa magbibitbit.
<clears throat> Kahit gusto niya mugu-mugu.
forty-five na agad dyan. Makakabili ka na ng dalawa niyan. Ito, ganun din.
Ang bilang mo, isa lang.
thirty-nine lang.
Peach, peach, peach.
Ito na, oh.
Ay,
Mas masarap to.
oo.
Huwag na yan. Mapangit yan.
Hmm.
Ano? Mugo-mugo.
Hindi na ako bibili sa akin. Mugo-mugo. Nakulot.
Sige.
Uy, cranberry.
Talaga rin naman siya.
Mama, meron pang brand dyan fresh candy.
Oh, cranberry.
Cranberry. Kung gusto nyo nga.
Ay, no, pineapple. Ang mahal pala yan.
Pineapple ko.
Ito yung binibili ko. Kaso, nakapak. Naka, ay, ito. Kaya lang, mga kawawa si Papa, magbibit-bit pa. One.
Kailangan niyo ba yan?
Hindi, may isa pa dun.
Mama.
Yan na.
Hmm.
Tara na. O, pili na kayo dyan, chichirya.
Mama.
Si ate magbibitbit niyan, saka si Nisaya.
Pili na ng chichirya.
Ha?
Pag ano niya na. Doon.
Isa lang kayo, ha? Ano sa'yo? Maanghang yan.
Dito, dito green.
Ayan yata yung binibili. Oh, ayan.
Dito
<laughs> Si Cherry.
Six lang. Oh, kumuha ka na ng ano.
Ikaw ate?
Kuha ako. Tag six lang naman.
Ha?
Six?
Oh.
Dami.
Ano, six to seven.
Chicken skin.
Hmm.
Ikaw, ano sa'yo?
Ang laki.
Sige. Magkano ba yan?
Hmm.
Walang price. Ah, ito, nineteen. Ah, sige.
Nine. Kuha ka pa isa. Lapangin natin sa bahay bukas. Ito na.
Question ni Mang Juan.
Mm.
Bayad na tayo.
Uy, meron pang nahulog, oh. Ibalik niyo dun sa basket. Yan, oh, nahulog.
Marshmallow.
Ibalik niyo sa basket.
<clears throat> Ibabalik nila yan, anak ko.
Dali ah.
Ali, dali lang.
Ako isa na yan. Ano, may libo na ba? Wala pa naman. Pang price ko kay Dudoy. Ano?
Purple.
Ay, binigyan mo na ba pera yun?
Then,
Oo.
Ano yun? Ay, oh, huwag na pala.
one hundred. Binigyan ko kanina.
Binigyan mo na.
oh, purple
Ano ba yan? Huwag na yan.
ko.
Ma ano yan? Maraming Oo.
Eh!
Maraming ano yan, sugar. Kape mo, Papa. Bibili ka ng kape?
Yung ano lang. Coffee stick lang. Lilimang piraso. <laughs> Eto. Ay, one hundred ten.
<laughs>
Tatapang yan.
Ilang piraso to?
Ano ko sa'yo?
Ito na lang po.
Yan, nakaano na siya, twenty lang.
Saan?
Lagyan mo lang sa lagayan.
Ito na lang.
Ito, oh.
Tara na.
<laughs> Ang liit.
Uwi na tayo.
<laughs> Ang liit.
Bayad na.
Hindi naman ako masyadong malakas magkape.
Ang liit.
Hmm, baka nagpupot na si Tito. Tinapa. Ano ba yung binili ko? Dalawa na lang tayo bumili nun. Mapipitas tayo.
Ah, tinapay?
Oo.
Sige.
Palaman. Dali, ate. Tingin nga tayong palaman doon. Wala tayong palaman sa bahay.
Saan? Palaman pa? Nasaan banda ang palaman? Dito yan.
Dito nga. Oo, ang mahal. Liver spread. Wait lang. Tingin tayo ng mura-mura.
Uy, Nutella.
O, dito, picture tayo.
Nutella.
Ito.
Ang init.
Palaman.
Not, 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 not.
Wag na yung Nutella, mahal eh.
Ilan? two hundred.
Yan o, wag.
Uy, ang cute ng no.
So, sosyalin yan, Nutella.
Yan no, yung, yung inuwi ni Papa, pero ang liit.
Ay, ito, seventy-four. Kaya lang, maliit lang siya. Parang cute.
Tingnan mo, ang cute. Kaso mahal lang.
Mahal. <laughs>
Asa?
Malaki yung ganito namin noon, pero
Yan o, ang cute. Oo nga eh.
No.
Tingin tayo ng, walang mas mura-mura dyan. Wala na.
Ah, doon lang eh. Pili na lang kayo kung anong ano dyan, abot kaya.
Ito, sa baba. eighty-four. Tingnan mo nga. Peanut butter.
uy, may med may medium size.
Ang liit naman. Alin? Magkano?
Hindi ko alam. Hindi naman
Tingnan mo nga. Magkano kaya ito? forty-six grams. Patingin. Wala naman. one seventy.
Dali, dali. Ang seventy grams, eh, four sixty-two grams. Bakit wala?
Hindi ko alam, baka natanggal. Uy, may, may twin pack dito, oh.
Ay, ang mahal, anak. two hundred.
Mama, tingnan mo to, oh, twin pack.
Baka makabasag ka.
Doon na lang.
Ito na lang.
Tama na. O ate, oh, tulak mo na yan.
Ito na lang, oh. Ganito na lang tayo. O, cheese pimiento. Huwag na yan. Ang mahal-mahal, oh. Oh, yan na. ninety.
Ano?
Cheese pimiento.
Chili. Maanghang yan.
May cheese pa naman doon. Bayad na tayo. Ito dito na. Pwede na. Yan, oh. Babayad dyan. Pwede ba dyan?
Pwede yan?
Eight, seven. Yan.
ten pesos ba yun? Sabi.
Saan?
Dyan, oh.
Ay, dito sabi.
Dito tayo.
Sa maramihan. Ang sabi dito,
Cash charge. Dito, pwede na yata dyan.
What?
ikaw mag-ano anak, maglagay doon. Lagay mo na.
Kinder Joy?
Parehasin mo anak.
Kano ko na?
Oh, box card.
Ay, puro pagkain ang bilhin natin.
Kinder Joy. Ang dami natin nabili.
Kaihahalo dyan eh, mga sa'yo.
Ayusin mo anak.
O, doon ka, ikaw na magbayad doon.
Bayad tayo.
Ay, tingnan mo, may dairy milk. Kaso, konti lang.
nine thousand yung bill niya. Yung pinamili niya.
May grocery siguro eh.
Ah, may sari-sari store siguro siya.
Sari-sari store.
Dami oh.
Kain na lang kayo. In case na kulang, maghintay na lang ako doon. Ika na, Bunso. Una na tayo.
Sa first card ni sir?
Wala.